Ano po pangalan niyo, sir?
Reynaldo.
Saan ang biyahe niyo niyan po?
North South Loop.
Ayun pala yung bag niyo. Ano, yung bike lang po kayo? Yun yung bike niyo. Yan po yung bike niyo.
North South Loop yan.
Saan galing pa po?
Luzon.
Saan galing pa?
Pasig.
Pasig, tapos pumunta ka dito.
Oh, umikot ako ng ano, Ilocos. Tapos Cagayan.
Ilocos, Cagayan, tapos balik kayo ng
Diretso pa Bicol na.
tapos Sorsogon po ulit. Hindi na.
Oh.
Balik ulit Sorsogon. Saan kayo natutulog niyan pag ano?
Ano yan?
Kahit saan-saan lang. Eh, ilang araw na kayo bumabiyahe? Tumatakbo, nagbabike pala.
21 days na.
Ilang po?
21 days.
21 days na. Matagal eh, kailangan. Pero, kailangan laki ng support, ano mo niyan, yung allowance mo, siyempre, kakain ka.
Okay naman.
Kaya nga, eh, siyempre, alam naman hindi ka kakain, hindi grabe nga naman yan, takbo. Ano yun, anong purpose po? Anong purpose?
Ano?
Yung sa, ano lang, pagbabike nyo. Siyempre, mayroong ano yan, anong, ilang target nyo, ilang araw target nyo papuntang ano, pabalik ng Sorsogon?
Ano ba yan? Kasi papasok pa ako ng ano eh.
Ng,
Mga papasok pa ako ng probinsya eh.
saan po?
Yung mga dadaan pa ako probinsya.
Oo, marami pa po dun kasi dadaan pa kayo ng Batangas, hindi po Laguna, no? Diretso na.
Laguna.
Salamat po, sir. Ay po, ingat, ingat po. Anong oras ka alis dito?
Alas 4.
Alas 4? Saan ka tutulog? Tutulog pa kayo dito.
Yun.
Si sir po, nandito ngayon sa, na may kulong-kulong po ako doon kung gusto matulog doon, no?
Ha?
Yung may kulong-kulong ako doon kung gusto matulog doon. Akin yung kulong-kulong na blue doon, no? Gusto mong humiga. Yung blue po na yun. Yung kulong-kulong po na yun na blue. O, akin po yun. Kung gusto mong lumatag doon, bigyan kita ng karton. Tutulog ka?
Ako eh.
Po?
Duyan ako.
Oh.
Tali ko lang doon.
May karton po ako. May karton po dyan. Kung gusto mo, bibigyan kita ng karton. Lalatag po kayo doon. Tutulog. Papadya ka na?
Hindi.
Mauna ako sa'yo. Uwi na ako.
Saan ka ba umuwi?
Diyan sa may kakilingan. Di ikaw, mamaya ka ba? Papadyak? Yan si sir, iising ko na at papadyak na. Yan, nakitulog mo na sa kulong-kulong at pagod na pagod. Sir, pagod na pagod. Yan, babiyahe na yan si sir mamaya. So, yun, Appari to Matnog, Sorsogon.